Kami lang po ay namamakati po ni Utol.
Ano, tol?
Nang mamakati po kami ng hito at dalag.
Ito sa kabila. Ito, ano mo nga tayo halili, tol?
Ge. Talo ka ba?
Ayan ah.
Apo, salan Diyo. Talo ako niyan.
Ako hindi. Dugon, dugo.
Ha?
Dugon, dugo.
Nagawa nito, oh.
Yan oh. Habang ka ay.
Mainit-init sa kilikili ko, tol ay.
Ha?
Mainit-init sa kilikili ko.
Oo, ang lungga ay, oh.
Uy. Ah.
Dalaga niya ko tatay na yan.
Ayun.
Butas ay, oh.
Aray.
Butas. Butas. Yun. Akong papailogan din eh. Yung bote, butas pa ron. At napasok na niya tubig ata pa parito, oh.
Pasok.
Doon, oh. Ano, oh.
Ayo, hindi na tayo.
Hindi. Malayo, may harang eh.
Hindi yun ay, doon sa dulo.
Ay, kakaunti yan. Naanod na yan dun yun.
Ay, luwag nga yan, ay.
Ba na, nasa loob.
Oo, ay, nasa loob nga. Yan, hindi.
Ano ko, hindi wala.
Okay, saan? Hito po. <laughs> Native na hito. Utol oh.
Kalalim, utol.
Ha?
Pagkalalim.
Sundutin mo ng ano? Tagbak.
Ano?
Tagbak lang utol din.
Ayun, bayabas.
May tagbak. Are, ay, wala na.
Pinatay na.
Yan. Pagkalalim.
Yun. Pagkalaki.
Ay, meron nga utol.
Utol, pagkalaki. Yun.
Ay, utol, pagkalaki utol.
Dalag, laki. Utol.
Ate, pagkalaki tatay oh.
Utol, utol. Ato, utol. Ah, pagkalaki. Dampot ko na, utol.
Dapat mo na. Oh, dapat mo na.
Yun. Utol, pagkalaki. Ay, aray ko. Utol, oh.
Ay, yari oh.
Oh, tatay.
Nadali din tatay oh.
Oh, lagay mo. Ayun, boy, utol. Huwag mo takpin.
Ay!
Ay, utol, utol.
Ay, talaga. Meron pa utol ayan po. Ha, pagkalaking dalag. Meron pa utol dyan.
Nandyan utol sa kabila, nandyan.
Ito.
Yan, aring kabila.
Wala doon sa kabaka kaputol.
Oh, ano?
Meron pa utol ay, oh.
Naman ba?
Sumuot sa kabila.
Meron pa ba?
Yun, oh. Ang laki.
Ano kaya?
Oo, man.
Yung ubutin.
At sabi.
Yung pagtungan.
Yan po yung nahuli namin dito sa Pailaya. Titisting pa po sa Pailaya. Utol, yung dalag natin, nasaan?
Nandiyan na sa sako.
Nandun po yung dalag. Pag-ong utol.
O kaya?
Oo, pag-ong. Pawikan. Utol, may huli pa pala dyan ah.
Oo, oh, are oh.
Ah, dalag, tsaka hito.
Oo.
Ayan. Tara. Ah, marami pa rin po pala din eh. Nado, 30 ka ba?
Oh, 30 ako eh.
Ay, ito, dalag po yung dalag utol.
Nandun yung isa buhay.
Ayun. Ay, gara. Ayun. Pwede na, tara.
Yung ano? Yung malaking dalag po nahuli. Sa biwas.
Utol, mamaya.
Ni kainsan niya. Kuya, mamaya.
Mamaya.
Oo.
Andiyan pa tayo.
Nandiyan ba kuya?
Alam ko mamaya ka lang. Lalaban na.
Kaya mo kuya. O kuya, oo. Nahuli sa biwas po.
Nasa binti ko na.
Lusong.
Papagod na.
Oo.
Utol.
Mamaya, mamaya, utol. Lusong, lusong, utol, lusong.
Nasa binti ko na, utol. Kayo lumusong, utol.
Mamaya, utol, mamaya, mamaya, taas. Mamaya, may taas.
Dito ka, utol. Dito ka, utol.
Lusong, utol, lusong, lusong.
Anuhin mo, pipilwak. Oh, utol. Pagkalaki, pagkalaki mo, utol. Ito yung kumakain ng mga sibilyan na tilapia.
Utol, mamaya, may taas.
Ngalain mo.
Ngalain mo.
Ah, utol, aka na.
Oo.
Pagkalaki niyan.
Dali, utol, dali. Aka na, utol. Basa ka.
Ay, may dalang net.
Tara, utol.
Oo.
Sige, kapyaw.
Sa ilalim.
Oo, utol, sa ilalim. Sure mo napilwag.
Sa ko sa lalim. Taas, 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 taas.
Hindi, yakatan mo konti. Dahan-dahan. Sige, utol, dahan-dahan. Sige, sige. Sige, sige.
Sige, sige, sige. Taas, taas.
Yun.
Yun, laki.
Okay.
Pagkalaki, utol, mamaw.
Ah, mamaw.
Ay! Utol. Ito nga,
<laughs>
Pagkalaki, utol.
utol, yung ano.
Nangangain ng tilapia.
Pinain ko lang ang tatay. Nangangain na si Milya.
Pagkalaki.
Pinain ko lang ang pagkalaki, utol.
Kalaki. Ito sa mga tali, oh.
Busog na busog utol na pits yan. Pits. Pagkalaki.
Pagkalaki, tatay. Tinisting ko lang ang napainan ba? Tamo.
Ito, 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 ito.
Abay, dating kay Bukulo yung ano.
Yung pamiwas putol.
Yung paliwas lang. Kamatay.
Ay, laki.
Utol. Oh. Utol, ano mo?
Pagkalaki tatay.
Ay, mangut na mangut.
Yan ang... Utol, utol, oh.
Aba, ay gabaraso.
Pagkalaki mo, utol. Tanggalin mo, utol. Tiyan mo.
Baka makalpas utol. Doon sa may ano na, kati.
Oo.
Pagkalaki ano?
Kapakalaki.
Mitig
Abay, kita ko yung aba.
Oh.
mamaw.
Ba't naputol yung maliwas nan?
Andun po, andun yung ano. Yung mismong biwas.
Oh, amo tayo eh.
Ay, busog na busog utol.
Ay, haba, naroon na.
Utol, baka makalpas doon na sa may tabi.
Ano kaya?
Oo man, baka makatalon pa sa tabi.
Aba.
Aba, pagkalaki oh.
Yan, utol, tamo. Tatay, oh.
Ah, ah.
Amo, utol.
Ah.
Utol.
Tamungot, tamungot.
Oh, ang kit.
Yan po oh.
Ah, pagkalaki. Ah.
Mamaw.
Ah, ah.
Ay.
Utol ba, utol ba,
Pagkalaki. Ah.
Yan laki. Nahuli na.
Oh.
Nahuli ang mamaw.
Ah. <laughs>
Ay, basta nilagay ko lang ang utol sa ano?
Laki.
<laughs> Sa pinakang ano, tawag doon.
Pagkalaki. Sa may mismong tabi.
Sa mismong tabi. Ay, kita ko yung pagbalik ko, ay bakli. Ay, sabi ko, ay, aba, ay kita ko labong-labo utol kanina dun.
Ay, pagkakalaki utol. Yo. Asa kawil? Ito yung lakas pa. Hmm.
Ah, walang yung iyan.
Tamungot, tamungot.
Yan lagi ko yung nababagat.
Ang ganda ng sabit sa tabi oh. Sa tabi ang sabit.
Pagod na pagod na pati, ngalos ay.
Oo.
Ay, bagit humaba yung...
Oo.
Yung tatay na dun, humaba.
Natustos.
Kaya sigaw-sigaw ko agad ay kambal, dali na. Yan tatay dun sumabid. Ah, pagkamitig utol.
Pagkakalaki oh.
Kalayo ay, ang layo ng hayon.
Parang sawa ay.
Ang laki utol tamo.
Wala nang kinantay si doon.
Laki. Andun po, ayun, sa may ano.
Ubos siya tatay, ubos.
Sa may dulo.
Ubos.
Ayun, yun, yun, yun.
Aba.
Yan, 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 natustos.
<laughs>
Aba.
Baka po, ay, yun nga po nung isa pa namin dinadala na kambal. Ay ubos po, ay bali po yung ano eh, baliwasnan. Ah, pagkamitig. At uubusin po yung similya ay. May bagong similya na po yan ay uli. Ay uubusin. Tamo po bakli, mga kainsan. Hmm? Yan. Oh, mga kainsan, bakli. Tol! Oy! Tol! Bakli! <laughs> Hindi natin kaya. Na ubos po pati yung taysi. Nagpapakain po tayo ng tilapia eh. Aba. O tol, marami pa yan. Tatlo yung malalaki.
Oo nga, hindi lang.
Tatlo ho yung pagkalalaki.
Marami ay buwan ng malapit na
Mamaw ay. Walang yung iyan. O tol, maganda rin para main na ito yung bulate na malaki. Tsaka kuok.
Oo nga,
Jackpot ay. Tol. Sabi pa mo din ni Kuya ni Bombay ay utol, hindi ang hirap mahuli ay. Sabi ko, titistingin ko pala ng bulate.
Malaking bulati.
Malaki. Yan mga kaison. Magandang umaga po. Nagsisimula na po tayong magpaani. Yan. Toy.
Ganun po.
Morning. Taga saan ka nga ba ti barangay?
Bukal po, bukal.
Mga taga Bukal. Yan, hello po. Nado po sina Utoy. Kami po maghahakot ni Utoy din eh. Buhol na buhol po.
Ang bago malabo po. Hindi na po nagbabawas yun ay. Papalit lang ng halaman.
Hmm.
Lagyan lang po ng kamatis.
Tatagpasin na ito yun. Hahayaan na.
Ang ayaw.
Isan, ito pong hinakot namin ni Utoy. Ah, eh. Kaya naman din. <laughs> Isang bunto na eh. Oh. Manugang po ni Kuya Pag, oh. Ah, kaya naman sa buhatan. Aba. Kaya naman bumuhat si Utoy. Yan, partner po kami ni Utoy. Yun. Medyo malayo na po. Pero kaya pa naman po. Yari na po.
Ibigay mo na sa akin.
<laughs> Tambak din ano, Utoy.
Oo. May babayad. Yun na. Yun may babayad.
Utoy, may ilang karga na kaya yan? May 5.
Saan ka naman di
Yeah.
Ay, ano, mamumuti ako ng talong, mga 10 kilo bibinta ko.
<laughs> Dali ito yan, dami pa dun.
Kaya nga.
Yari na po rin aming ina, no. Kainaman din. Kainaman din po rin aming nakakot na ari. Hmm? Ah, tambak. Nahuli ano. Sarap na yan.
Ah, marami ah.
Ginataan ano. Diyan ka tiga kayo to. Eh, dito nga pala ano. Tara to eh.
Baba pare ko na. Ay, putang na ay, tumama.